Boss, bawal ka rito. Hindi ka pwedeng pumasok. Malamig na sambit ng gwardya habang itinaas ang kanyang kamay. Tinataboy ang lalaking pawisan, nakaputing gusgusing polo at may hawak na lumang helmet ng tricycle. Napayuko ang lalaki, ramdam ang bigat ng mga matang nakatuon sa kanya. Sa paligid, may ilang dumadaan na napapatingin, ang iba'y napapailing at nagbubulungan. Tila ba tiyak na isa lamang siyang hamak na driver na naligaw ng lugar. Hawak niya ang kanyang lumang sombrero, pinipisil ng kanyang mga palad na parang baon niya roon ang lahat ng sakit at hiya. Ang harap ng mall ay maliwanag, moderno, at puno ng taong nakapustura. Malayo sa itsura niyang pawis, alikabok at pagod na pagod. "Sir, saglit lang," mahina niyang sagot, pilit na mahinahon. Ngunit mabilis ang balik ng gwardya. "Sabi ko bawal! VIP event sa loob, hindi pwede ang mga katulad mo." Doon na parang gumuho ang kanyang loob. Ilang taon siyang nagmaneho ng tricycle, araw-araw tinutulak ang sarili mula umaga hanggang gabi, mapasakay lang ang mga estudyante at nanay na nagmamadali sa palengke.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
At ngayon, may mahalaga siyang dahilan para pumasok. Sa mismong oras na iyon, siya'y hinusgahan ng kanyang itsura.
Ngunit bago pa tuluyang mawala ng lakas ang kanyang tuhod, dahan-dahan niyang inilabas mula sa bulsa ang isang maliit na supot na parang ilang ulit nang nabasa ng pawis. Binuksan niya iyon at hinugot ang isang makintab na ID. May logo ng mall, may gintong selyo at pangalan niyang nakasulat ng buong linaw. "Ako po ang inimbitahan. Ako ang VIP guest," mahina ngunit matad niyang sabi. Saglit na natigilan ng gwardiya, nanlaki ang mga mata, at sa di kalayuan may isang manager na agad na lumapit. Hawak-hawak ang clipboard. "Sir Ramon, pasensya na po, kayo pala yun. Matagal na namin kayong hinihintay." Lahat ng tao na kanina'y nakatingin na may panghuhusga, biglang natahimik. Ang mga bulungan ay napalitan ng pagkabigla. Sino ba ang lalaking ito? Bakit siya na tila isang hamak na tricycle driver ay biglang tinawag na VIP? Doon, unti-unting ipinaliwanag ng manager sa lahat. Si Ramon pala ay hindi lang isang simpleng driver. Siya ang isa sa mga pinakamatagal na empleyado noong unang itinayo ang mall. Isa siya sa mga manggagawang nagbuhos ng pawis at dugo para maitayo ang gusali.
Ngayon, matapos ang ilang dekada, siya'y inimbitahan upang parangalan at kilalanin sa harap ng lahat. Nang marinig iyon, hindi mapigilan ng ilan sa mga nakamasid ang mapahiya. Ang taong kanina'y tinawanan at binata, siya pala ang dahilan kung bakit sila nakapamimili sa malamig na lugar na iyon. Ang driver na akala nila'y walang halaga, siya palang may pinakamahalagang papel, hindi lang sa mall, kundi sa kasaysayan ng komunidad. Lumakad si Ramon papasok. Hindi na bitbit ang bigat ng hiya, kundi taas noo. Hawak-hawak pa rin niya ang kanyang helmet, alaala ng kanyang mga araw bilang tricycle driver at simbolo ng kanyang pinagmulan. Sa pagkakataong iyon, ang mundo ay nakasaksi. Ang tunay na dangal ay hindi nakikita sa anyo, kundi sa sakripisyo at pinagmulan ng isang tao. At mula noon, ang kanyang kwento'y naging paalala sa lahat na huwag manghusga base sa panlabas na anyo. Sapagkat ang hamak na tricycle driver na itinaboy sa pinto, siya palang VIP na binigyang pugay ng buong bayan.